Na ang lahat ng mga kapatid sa loob ng iglesia ay maisiguro sa pagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghukom. Kaya nananawagan kami sa lahat ng Iglesia ni Cristo. Ang totoo, hindi lang sa inyo, sa dakong ito, hindi lang sa inyo, sa bansang ito, sa lahat ng lugar na kinalalaganapan ng iglesia. Kung gusto nating makarating tayo sa kaligtasan, taglayin natin ang uri ng isipan at pamumuhay na ayon sa katwiran at kabanalan na hinahanap ng ating Panginoong Diyos sa atin, sapagkat yan ang makatitiyak ng kaligtasan sa araw ng paghukom. Pero kung sa buhay na ito, nagdaranas ka ng iba't ibang uri ng pagsubok, ng kahirapan at mga suliranin, pero nanindigan ka sa paglilingkod mo, ang pamumuhay mo ayon sa katwiran at kabanalang hinahanap ng ating Panginoong Diyos, kahit na ikaw ay nagdaranas pa ng mga pagsubok sa buhay na ito, pero pagdating ng araw ng paghukom, walang hanggan yung biyaya at pagpapala na ibibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Yan sanang isipin ng mga kabataan, lalo na. Kasi kung minsan, inaakit tayo ng mga kaibigan natin na hindi naman natin kapanampalataya para tularan at gawin yung ginagawa nilang gawang masama ng sanglibutan. Oo, maaaring nakatutuwa yon, kaibigan mo sila. Malapit ka sa kanila. Masaya kayo sa buhay na ito. Pero ang alalahanin natin yung darating. Sapagkat pagka ang ating pinahalagahan yung mga bagay na panlupa, pagdating ng araw ng paghukom, hindi ka makararating doon sa inaasahan mo na pangako ng Diyos na pagtahan doon sa bayang banal at pagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghukom.